Yo mga paps, ayan, pupunta tayo ngayon ng ano, pupunta tayo ngayon ng uh, Laurel. So doon ang punta natin ngayon ng Laurel at uh, gusto nating uh, personal makita yung uh, simbahang bato na sinasabi nila. So napanood ko lang ito sa TikTok, no? Uh, since uh, Katoliko naman tayo, so magsisimba tayo ngayon doon. Doon tayo ngayon magsisimba sa simbahan na uh, Laurel, yung uh, simbahang bato kung tawagin nila. So ayun guys, uh, kita-kits tayo dun sa ano, kita-kits tayo dun sa simbahang bato ng Laurel. At uh, siguro mga alas singko, alas singko siguro nandun na tayo. Makita natin yung ano, ma-personal nating makita kung gaano siya kaganda kasi nakita ko dun sa TikTok, ang ganda ng ano, ang ganda ng uh, simbahan nila. Uh, eh, even though open siya, open yung uh, ano, wala siyang mga parang usual sa mga simbahan na may mga pader. So ito simbahang bato. So yun. Uh, guys, kita guys tayo dun sa ano, i-tour ko kayo, pakita ko sa inyo yung uh, sinasabi nilang ano, yung nakita nating simbahang bato sa uh, may Laurel. So yun guys, uh, nandito na tayo ngayon sa may bandang uh, Tagaytay. Oh grabe, dito sa Tagaytay pala, oh, meron na palang uh, ginagawang tulay dito. Abot pala to rito. Um, tagal na rin pala talaga tayo hindi nagagawi dito. Kaya ayan, ito yung ano, ito yung uh, tulay, may tulay dito ginagawa. Ito siguro yung uh, isang uh, isa sa mga project ni uh, dating ano, yung dating uh, Pangulong uh, Digong, uh, itong uh, project nito. So guys, ay kita-kita lang tayo dun sa ano, dun sa Laurel, sa Simbahang Bato. Grabe. Ito pala yung daan papunta rito. Pag pupunta ka pala ng ano, ng uh, Laurel sa Simbahang Bato, eh ito pala yung ano, ito pala yung madadaanan mo. No, medyo adventurous yung ano, yung dadaanan mo talaga. So ayan, ang layo natin dito ay mayroon pa tayong six kilometers bago makarating dun sa uh, simbahan, yung uh, simbahang bato. So ayan, uh, kita-kita na tayo guys. Pinakita ko lang sa inyo tong uh, kalsadan to. Uh, may ano lang to, medyo ingat lang kasi uh, kung titignan mo siya, ano lang, uh, pang uh, solo, medyo alanganin kapag ka mayroong mga kasalubong. So ayun, uh, medyo maliit lang yung daan kaya pansin nyo, tumigil yung <laughs> tumigil yung uh, sasakyan kasi masikip yung kalsada. Ayan, mapansin, maliit yung kalsada rito, masikip talaga siya. Kaya Yan guys, uh, yan lang, pakita ko muna sa inyo lang ito. And yun, kita na lang tayo dun sa ano, sa may uh, simbahan ng uh, Laurel, yung simbahang bato. Ayun mga paps, uh, wala pa nga tayo sa simbahan ng uh, ba, ano, yung uh, simbahang bato. Pero ayan, gusto ko lang ipakita sa inyo guys yung ano, yung uh, kalsada rito. Grabe oh. Ano siya, yung uh, hindi siya simentado. May mga part na simentado. At saka kung gusto niyo talaga uh, maka, marating din itong uh, simbahan dito sa Laurel, no, itong lugar nila dito, yung simbahan na sinasabi ko. Mama na yun, mamaya ipapakita namin sa inyo. Ipapakita ko sa inyo yung simbahan. Eh mag-ingat kayo at sa uh, i-check nyo yung ano, i-check nyo yung mga brakes nyo. Yung mga brakes ng inyong uh, sasakyan, motor o ano man ang dala nyong uh, papunta rito sa ano, sa simbahan. So ito naman, uh, simentado na siya dito ngayon. Ayan, simentado na yung uh, itong may part. Hindi hindi lahat eh, hindi lahat kasi simentado eh. So ito ang problema, may problema tayo dito guys. Yung sikliki natin, pudpud na pala yung preno natin sa harap. Sana may makita tayong uh, paggawaan ng uh, motorcycle para mapapalitan natin yung ano, yung uh, preno natin kasi delikado, puro pababa, puro palusong yung uh, kalsada rito. So ayan, uh, nakikita na natin yung ano, yung uh, mapa, yung uh, bola, medyo malapit-lapit na tayo. At uh, yun, two kilometers na lang, nandun na tayo. Grabe, mamaya sana sana pagkadating natin sa baba eh mas ano, masulit natin yung pupuntahan natin. At uh, syempre, makahanap din tayo ng uh, pagawaan nitong ating uh, kliki. Preno, yung preno sa likod at saka preno sa harap, papaayos natin. Grabe, delikado, sobra, ang tarik, sobrang tarik. Ah, ito pababa, mukhang matarik din to. So, yan na. Yan na, grabe oh. Engine brake lang tayo, engine brake lang tayo kasi puro palusong eh, puro palusong yung ano eh, papunta. At sa yung pabalik naman ay uh, yun, puro naman paahon, kaya dapat marami kayong gasolina din. So, ayan guys, malapit na tayo. Yan, samahan nyo ako sa biyahe natin papunta dito sa uh, simbahang bato ng uh, Laurel. So yun oh, medyo masukal pero maganda naman yung lugar niya. Malamig. Palibasa, nandito tayo sa ano, puro puno ng uh, puro puno. At uh, advice ko lang siguro, mas maganda pag uh, magbabiyahe kayo dito, araw na lang. Huwag na kayo magbabiyahe dito ng uh, gabi. Kasi kung gabi ay uh, delikado, sobra. Delikado to. Kaya ngayon, uh, gusto ko lang ipakita dito sa inyo ngayon yung uh, pupuntahan natin yung simbahan. So ito ngayon, no, yung status natin dito ngayon, ayan. Grabe, sobrang uh, sobrang ano, sobrang tarik. Dahan-dahan nga lang tayo dito guys, hindi tayo pwede magmadali kasi medyo malumot. Malumot yung kalsada.
Ayan oh. Malumot yung daan. Kaya dahan-dahan lang tayo sa ano natin. Oh, grabe. Yung kalsada niya dito. Ah, shucks. Ingat kayo, oh guys, oh. Yung uh, ano dito, ma ouch, grabe. Ayan oh. Delikado, sobra. Sobrang tarik, promise guys. Ang tarik ng kalsada. Kaya ingat, sobrang ingat lang tayo dito ngayon. Hindi tayo pwede mag uh, ano, mag uh, madali. Siguro sa mga nakatira dito ay uh, easy-easy lang sa kanila na lang to. Hindi na to ano, hindi na bago pa sa, para sa kanila syempre. Taga rito eh. So, ayun guys, ayun. Ito mga residente, mga nakatira siguro dito yan. Sanay na sanay na. Hopefully sana maging uh, ano lang tayo, maging uh, okay lang tayo, no? Safe tayo kasi yung preno pa naman natin, problemado ako dito sa preno. Guys, pray for us. Grabe, ayan oh, sobrang tarik. Sobrang tarik. At sana maka ano talaga ako ng uh, ano mamaya. Ingat lang din kasi may mga bumabagsak na po mga ano dito, mga bato. Ayan guys, oh, pakita ko lang sa inyo. Oh, grabe. Paikot-ikot. <laughs> So ayun oh. So ayan, yan, yan. Malalim sobra. <laughs> Hi guys. <laughs> Grabe, nakakatakot dito Paps sa lugar nyo. <laughs> Ayun. Yun oh. Grabe yung kalsada. Paikot-ikot. Eesh. Grabe. So, Lord, please guide us. Sana mga ano, sana safe lang tayo hanggang makababa. Dahan-dahan, promise, dahan-dahan. Hindi ako ano, no, hindi ako nag uh, hindi ko <laughs> pinapatagal lang tong video na to. Uh, ang akin dito, yung preno ko kasi dito guys, no, yung preno ko kasi dito, ma ano, mahina, mahina yung preno ko. Akala ko okay na yung preno, yung lakas ng preno ko kanina dito sa ano nung bumiyahe ako. Kaya lang iba sa inaasahan ko na papunta rito. Dapat pala yung uh, preno ko dito, taasan ko. Ang problema ko naman dito, wala akong ano, wala ako ng tawag dito yung panghigpit na fourteen at saka yung uh, G's na panghigpit dito sa ano para sa likod. So ayun, ito medyo patag na siya. At uh, malapit na nga tayo sa ano, sa pupuntahan natin. seven minutes nandun na tayo. Ayan, one point five kilometers na lang, nandun na tayo sa ano, sa pupuntahan natin. So yun, medyo maputik na uli. Yeah. Shucks.
Eh, mga nakatira dito. Makakasurvive na tayo at mararating na natin din <laughs> yung uh, hinahanap natin, yung uh, pupuntahan nating simbahang bato ng Laurel. May kalabaw oh. Guys, kalabaw oh. Oh, kalabaw. Ouch! Ito yung tulay. So guys, dito na tayo. May tinuturo dito. Ayan. So, kung ano, ayan, mapapansin nyo, mayroon dito nakalagay papuntang simbahang bato. So ayan yung ano, ayan yung way na pupuntahan natin. Ayan, simbahang bato. Ayan ang tinuturo. So ayan, liliko tayo rito ngayon. Yeah. Medyo adventure, ano, adventurous talaga yung kalsada niya.